Isang mapagpalang araw pong muli sa ating lahat. Tayo po ay nagbabalik sa pag-aaral ng salita ng Diyos. At tayo po ay nasa huli kabanata, no? Nasa huling kabanata na ng aklat ng Leviticus. At ito po ay ating pag-aaralan ang batas patungkol sa mga kaloob kay Yahweh. Bago po tayo magpatuloy, tayo po muna ay dumulog sa isang panalangin. Panginoon naming Diyos na makapangyarihan sa lahat, muli po kami nagpupuri at nagpapasalamat sa inyong kapangyarihan, Panginoon, sa inyong kabutihan, sa iyong mga biyaya. Patawad, Lord, sa aming mga pagkukulang at pagkakasala. Kami po ay lubos na nagpapakumbaba sa inyo, Panginoon, at humihiling na samahan niyo po kami, Panginoon, sa pag-aaral ng iyong salita. Lord, turuan niyo po kami at ipakita niyo po kami sa amin, Panginoon, ang yaman ng iyong mga salita, Lord. Ma-appreciate namin, Panginoon, ang inyong mga ginawa at gagawin pa sa aming mga buhay. Salamat, Lord, sa iyong papurit pagsamba sa dakilang pangalan ni Jesus na aming Panginoon. Amen. Verse one, sinabi pa ni Yahweh kay Moises, sabihin mo sa mga Israelita, kung may mana- mama, manata kay Yahweh na maghan- maghandog ng tao, iyon ay tutubusin ng ganito. So, pag sinabing panata, no, yun yung pangako, ano? Kung anak na lalaki mula sa dalawampu hanggang anim na pung taong gulang, ito ay susuriin upang palitan o tubusin sa halagang limampung pirasong pilak ayon sa timbangan sa sanktuaryo. So, walang ibang gagamitin timbangan maliban doon sa timbangan ng sanktuaryo. At sabi nga dito, kung ang anak na lalaki mula sa dalawampu o twenty years old hanggang anim na pung taong gulang, so sixty years old. Ano po? And then sabi dito, at tatlumpung pirasong pilak naman kung babae. So magkaiba po, no, pag lalaki na ganun ang edad, tutubusin siya ng halagang limampu or fifty, no, pirasong pilak ayon sa timbangan ng sanktuaryo. Samantala, kung babae naman ay uh, tatlumpu or thirty pirasong pilak naman. Okay, mula sa lima hanggang dalawampung taon, so five years old hanggang twenty years old, dalawang pirasong pilak kung lalaki, dalawampung pirasong pilak, twenty pieces of silver at sampung piraso naman or ten pieces silver naman kung babae. Kapag isang buwan hanggang um, kapag isang buwan hanggang limang taon, limang pirasong pilak kung lalaki at tatlong pirasong pilak kung babae. So, ibig sabihin dito, one month old hanggang five years old. Yan, so makikita natin po, no, na lima sa lalaki, kung babae naman ay tatlo. Kung mahigit ng anim na pung taon, labinlimang pirasong pilak kung lalaki at sampung pirasong pilak naman kung babae. And then, kung walang maitutubos dahil sa kahirapan, ang, ang taong iyo'y ihaharap sa pari at siya ay magpapasya kung magkano itutubos ayon sa kakayahan ng may panata. So, ibig sabihin dito, may remedy pa rin, no? Kung hindi mo kayang tubusin yon, idadala yan sa pare. Then yung pare na nakakakita ng kalagayan nung, nung, nung may panata, no? At ng kakayanan nito. Kaya siya yung magpipresyo, no? Siya yung magbibigay ng halaga. Nine. Kung ang panatang handog ay hayop, dapat itong ilaan kay Yahweh. Hindi ito maaaring palitan. So, halimbawa, may hayop ka naman na nais i-offer sa Panginoon, panata mo i-offer, hindi mo na yun kailangan palitan. Kailangan ibigay mo na talaga yun. Kapag pilit na pinalitan, ang papalitan at ipapalit ay parehong ilalaan kay Yahweh. So, mas ano, magiging lalo lang na um, kailangan i-surrender mo yon. Kung ang ipi nangakong hayop ay hindi karapat dapat ihandog, ihandog kay Yahweh, dadalhin iyon sa pari. Hahalagahan iyo, niya iyo ito, anuman ang uri ng hayop, at hindi matatawaran ang halagang ipinasya ng pari. Kung tutubusin ang hayop, magdaragdag kayo ng halaga ng ikalimang bahagi ng halaga ng hayop. So, one-fifth, no? So, kung halimbawa, uh, one hundred, so plus fifty pa, no? So, dito din, makikita din natin na kapag hindi karapat dapat yung handog mo, then susuriin pa rin siya. Tandaan natin, no, na si Lord is a holy God, no? At He wants the best, no? Hindi natin siya pwedeng alayan lang ng mga basta-basta lang, or yung hindi natin kailangan, or yung pinaka-list dun sa ating mga kawan, or yung ating mga pag-aari. Dapat yung pinaka-the best. Ganon din sa buhay natin, no? Kailangan pag nagbigay tayo kay Lord, dapat yung pinaka-the best na. Maglilingkod ka na rin, yung best of you, no? Uh, fourteen, kung bahay naman ay pinangako, hahalagahan ito ng pari ayon sa uri ng kayarian at ang kanyang itinakdang halaga ay hindi mata- matatawaran. Kung ang bahay ay gustong tubusin ng naghandog, babayaran niya ito na may dagdag sa ikalimang bahagi ng halaga niyon mababalik sa kanya ang bahay. Kung isang bahagi ng lupang minana ang ipinangako, ang itutubos ay batay sa dami ng maaani doon. Limampung pirasong pilak sa bawat malaking sisidlan ng sibada. Kung ang paghahandog ay ginawa sa simula ng taon at paglaya, babayaran ito ng buo upang matubos. Ayan. Ngunit, kung ito ay ginawa matapos ang taong paglaya at ang itutubos ay ibabatay sa dami ng, ng uh, taon bago dumating ang susunod na pagdiriwang, babawasin ang halaga ng nakalipas na taon. Kung ang lupa ay nais tubusin ng naghandog, babayaran niya ang takdang halaga maliban pa sa dagdag na ikalimang bahagi ng halagang iyon. Kung hindi pa niya ito matutubos at ipagbili sa iba, kailanmay hindi na niya matutubos iyon. Pagdating ng taon ng paglaya, ituturing na nakalaan kay Yahweh ang lupaing iyon at ito'y ibibigay sa pangangalaga ng pari. So malinaw po no, lahat ng belong sa Panginoon ay ibinigay sa pari. Verse twenty-two, kung ang ipinangako naman ay ang lupang binili at hindi minana, hahalagan iyon ng pari ayon sa dami ng taon bago dumating ang taon ng paglaya. Sa araw ring iyon, ibibigay ang nang nangako ang pantubos bilang handog kay Yahweh. Pagdating ng taon ng paglaya, mababalik ang lupain, lupaing ito sa dating may-ari o sa kanyang tagapagmana. Ang, ang halaga ng pantubos ay batay sa timbangan ng sanktuaryo. Bawat piraso, pirasong pilak ay katumbas sa labindalawang gramo. So dito po, ilang beses inulit na ang basihan, no, or ang timbangan gagamitin ay ang tambang, timbangan ng uh, sanktuaryo. Kasi ito po talaga is patas na timbangan, ano, hindi pwede dahil sa sinabi ng isang tao na ganito ang presyo niyan or dahil sa sinabi niya ganito ang presyo na nun. Hindi po ganun. Ganun din pagdating natin sa harapan ng Panginoon. Babasihan tayo, bibigyan tayo ng uh, paghuhusga base sa ating mga ginawa. At base yon sa pamantayan ng Panginoon, hindi sa pamantayan ng tao. <clears throat> Verse twenty-six, hindi maaaring maipanata kay Yahweh ang panganay na hayop, maging baka o tupa, sapagkat iyon ay sadyang para kay Yahweh. Yes, of course. Kasi alam naman natin, di ba, na yung panganay or first fruit sa ating lahat ng uh, mga uh, inani, sa lahat ng ating mga itinanim, yan po ay belong na sa Panginoon. Kaya huwag mo na yun ipangako kasi natural na kanya yan, no?
twenty-seven, ngunit kung iyon ay hayop na hindi karapat-dapat ihandog kay Yahweh, tutubusin ito ng may-ari sa takdang halaga maliban pa sa dagdag na ikalimang bahagi ng halaga niyon. Kung hindi matubos, ipagbibili ito sa takdang halaga. So, matindi rin po, ano, halimbawa, yung ipinangako mo sa Panginoon ay merong kapansanan. So, tutubusin mo po iyon doon sa price na ibibigay at meron pang dagdag. Kaya, talaga po tayo pag nagpa-promise sa Panginoon, dapat talaga yung the best. Ano? Dahil hindi siya tumatanggap ng may mga batik, may mga kapansanan. Okay, twenty-eight, lahat ng lubos na naialay kay Yahweh, maging tao, hayop o minanang lupa ay hindi na maaaring tubusin o ipagbili, sapagkat iyon ay ganap na sagrado sa kanya. Hindi na maaaring tubusin ang mga taong lubos na naialay kay Yahweh, kailangan sila ay patayin. So dito makikita po natin na pag yan ay talagang lubos, ibig sabihin totally na isinon, sinurrender na, hindi na yan pwedeng bawiin pa. Kaya tayo pag nag mag-ingat tayo pagdating sa pagtatalaga or sa pag-o-offer, pag-aalay ng bagay, hayop, maging tao, no? Kasi kapag total na surrender yung ibinigay mo, total, yung, I mean, sa full offering talaga sa Panginoon, then hindi mo na siya pwedeng bawiin, hindi mo na rin siya pwedeng um, tubusin. Ayan. thirty, lahat na ikasampung bahagi, maging binhi o bunga ng pananim ay nakalaan kay Yahweh. Kung may nais tumubos, alinman sa kanyang ikasampung bahagi, babayaran niya ito sa itinakdang halaga nito, maliban pa sa dagdag na ikalimang bahagi ng halagang iyon. Okay? Sa isa sa bawat sampung alagang hayop ay nakalaan para kay Yahweh. Ang bawat ikasampung tupa o baka na mabibilang ay para kay Yahweh. Hindi iyon dapat suriin ng may-ari kung masama o hindi. Hindi rin iyon maaaring palitan at kung ito'y mapalitan, ang ipapalit at pinalitan ay parehong ilalaan kay Yahweh at hindi na matutubos ang mga ito. Verse thirty-four, ito ang mga tuntunin na ibinigay ni Yahweh kay Moises sa bundok ng Sinai para sa sambayanang Israel. So, ito po, tandaan natin no, ang ating mga matututunan. Once na nag-promise ka kay Lord, ibigay mo talaga sa Kanya. Kasi si Lord, hindi siya tao na pwedeng i-joke, no? Or pwedeng um, biruin or lokohin. And then dito po, nakikita natin din, pag tayo nag-offer, dapat yung best sa Panginoon. And kung ito naman ay ating tutubusin, babayaran natin ito according doon sa timbangan, no? No, sa timbangan na meron sa sanktuaryo at sa halaga na sila ang magtatakda, hindi tayo. So, lagi po natin tatandaan na ang bawat bagay, no, na inilaan ng Panginoon sa atin ay merong kaakibat ng mga uh, alituntunin base po sa kalooban ng Panginoon, hindi po sa kalooban ng tao. Tandaan natin, we are serving the Holy God. That's why He uh, wants us to live holy or with holiness. God bless everyone. At sana po napagpala tayo muli kay Jesus ang papuri.